So, itong hawak kong ibon na to is uh, first overall ko siya sa C R P A na club since ano pa, two thousand nine.
Grabe, ang tagal na, no?
<laughs> Uh, ang problema, parang ayaw na siya magbuga.
May edad na ibon na. Opo, pero nakuha na niyo pa pa siya lately.
Hmm, nakuhanan ko na.
Ah, inbreed na po.
Meron ako doon mga inbreed. Oo, ayan.
Grabe. Ang lakas pa rin niya, no, idol?
Hmm, ayan.
Gandang ibon, no?
Ah, ano pa lang ako noon siguro, parang kasi two thousand six. Parang ano sa akin, newbie pa rin ako noon eh. Oo, kasi mga nakakalaro ko talagang mga veterano na sa Cavite.
Newbie, opo. Veterano na po talaga. Matanda ng ibon.
Oo.
Ay, mag-iibon, ano, idol? So, bali, idol, yung bloodline po nan, ano po yung pinaka-ano niya?
Nakaano na. Ang bloodline kasi talaga nito, nakuha ko kay paring Ariel ay Mariano Lee, yung kanya. Tapos yung Vicente Ngo, Vicente Ngo naman galing kay Kuya Mark Miranda. So pinagbanggaan niya yung ibon. Kaya ayun, nag-produce sa akin talaga.
Producer po talaga. Mga ibon, no?
Hanggang sa ano, pinaikot-ikot ko na lang yung bloodline ng mga Vicente tsaka Mariano.
Vicente. Tas yun na po.
Oo. Hanggang sa, ayun, dumating sa akin yung Brusco. Ah, yun.
Lalo nang na-develop po, no, <laughs> idol?
Pinag-pair ko na sila. Nagbigay sa akin ng mga speedbird talaga, yung ibon.
Ayun. Speed na may dulo pa, no, idol?
Oo.
Grabe ang husay.
Matapos.
Ayun.
Then,
Grabe, ang galing na ibon ito.
overall ng, ay, first ng Romblon, tapos first overall yung ibon.
Brusko pa rin, ano po.
Oo.
Ayun.
Ayan.
Bale, idol, uh, meron po ba kayo may share na mga uh, tips patungkol po sa pag-iibon? Halimbawa po, yung mga breeding strategy nyo po, paano nyo po siya, paano po kayo maghanda sa mga darating na season?
Mm-hmm. So, sa breeding kasi, lahat naman tayo siguro marunong tayo. Unang-una, anuhin natin ibon, pupurgahin muna natin.
Opo.
Ayan, papaliguan natin ng, kung hindi wash out, malatayon.
Opo.
Then, magano tayo, probiotics.
Probiotics po.
Oo. Hanggang sa mapapansin mo sa mga breeder natin na medyo maganda na yung kondisyon.
Opo.
Ayan, kahit ako minsan, hindi ko na pinapaabot ng ano eh, mga one month preparation.
Opo.
Minsan, mga fifteen days. Pwede na sa akin yun, basta healthy ang ibon breeder.
Okay na po. Opo. Opo.
Kaya, ayan. Kaya ito, binibigay sa akin ng ibon ko.
Opo, dire-diretso po, no?
Oo. Kaya sa, uh, ina-advise ko sa mga newbie, uh, wag muna kayong bumili kung saan-saan kasi tayo ngayon, iba na eh, high-tech na ngayon eh.
High-tech na po, totoo po.
Napakadaling anuin ng ibon, lalo sa mga pedigree.
Opo.
Madaling makadaya.
Kaya, oo, kung ako sa inyo, ah, yung mga every year na nanalo, north-south, sis, bawat season, doon kayo mag-acquire.
Opo. Opo.
Huwag kayo manghinayang sa, sa pera nyo.
Opo.
Kasi yung ibibigay naman na ibon sa inyo, quality.
Quality.
Ah, hindi kayo manghinayang na, ayan, hindi mananalo.
Opo nga po.
So, sunod, malay nyo, mananalo. Kasi andun yung quality ng ibon pag bumili kayo.
Oo nga po. Po, magi-start na po yung training ng mga na-breed nyo sa upcoming season. Paano nyo po siya ipine-prepare, idol?
Ah, unang-una, magba-, kailangan natin mag-vaccine sa ibon natin, yung mga panlaban.
Number one po.
Siyempre, purgahin na rin natin.
Opo.
Paligo, malatayon tayo.
Opo.
Then, di natin kailangan na ano eh, masyadong conflict. Ang, basta mahalaga, maparonda lang natin yung ibon.
So.
Ah, sa isang araw, three times a day, kung, kung ano kayo sa oras nyo.
Opo.
Pagka hindi naman, pwede naman umaga, hapon.
Hmm.
Mahalaga sa ibon talaga, ang sa, sa morning, maka isang oras ang ibon eh. Ganyan kasi ako mag-ano sa ibon ko.
Makalipad po. Mag-train po talaga.
Oo. Ayun, pagka okay na, sa hapon naman, kahit mga thirty, thirty to forty minutes, yun lang ginagawa ko sa pagtitrain sa mga ibon ko panlaban.
Kumbaga parang atleta po talaga sila, no, idol?
Oo. Kasi pagka ano lang, sinasabi natin na five to ten minutes, bumababa ibon natin.
Opo.
Merong ano doon, merong problema. Ah, minsan, yung lalaki, naghahabol sa babae, kaya ganun, ganun nangyayari.
Opo, opo. Opo.
Napapansin mo yung loop ko, hiwalay yon, babae, lalaki.
Oo nga po, opo.
Minsan, pag nagpapalipad ako, minsan babae lang, kahit kunti lang, babae.
Ah, yun.
Tapos, yung huli, lalaki naman.
Number lalaki naman po.
Kunyari, mga naka thirty minutes, inaano ko na, hiniwalay ko na yung lalaki. Sinasabay ko na rin pakawala.
Ah, yun.
Para ano, oo.
Para isang ano, basta may mauuna pong ano,
Mm. Kasi ganyan, lalo sa mga barako, talagang five to ten minutes, bababa na yun.
naghahabol po.
Siyempre, idadamay niya yung mga kasama niya.
Mga kasama niya.
Oo.
Oo.
Yun ang mahalaga talaga, pa-ranging sa ibon.
Yun, so pa-ranging po talaga. So bali, idol, sa one week preparation na po. Ah, pagka darating na po yung first week ng derby, ano po yung mga binibigay at mga ipine-prepare nyo po sa ibon? Ah, kayo po ba may sariling mix ng patuka o yung nakukuha lang po sa poultry supply?
Ah, wala, wala ako sariling mix eh.
Ah,
Kung ano lang meron doon sa shop ko, kunyari, Maxi Flyer.
opo.
Ayun, Maxi Flyer, nagdadagdag lang ako ng sap, then yung corn, tsaka yung mani, yun lang.
Ayun. Corn. Opo. Yun lang po.
Oo, yun lang mahalaga sa ibon.
Opo.
Yun lang ang ano ko, mix.
Mix.
Kumbaga, simple lang kasi lahat naman tayo.
Opo.
Pero yung sinasabi nilang mix talaga, wala, wala akong mix talaga.
Wala po. So, simpleng ano lang po.
Oo, mm, dagdag lang.
May dagdag lang ng onte, no, idol? So, bali sa ano po, idol, ah, one week preparation, meron po ba kayong mga binibigay na supplement na halimbawa, yung mga Ah, vitamins, minerals, ano po yung mga kadalasan na ah, pinapakilala nyo sa ibon?
Ang binibigay ko sa ano, sa ibon ko talaga is yung, syempre yung pangmanok pa rin, yung bipolin, hindi mawawala sa akin yun eh.
Bee pollen.
Sa araw ng ano yun, Martes, pag araw ng derby. Then yung ano, yung pinaka-Friday talaga, Vitabuli lang.
Vitaboli lang.
Yun lang, simple lang.
Yun lang po. No?
Oo, tsaka yung ano, yung probiotics na nandun sa shop ko, yun lang gamit ko.
Ayun. So, yung simpleng-simple, no, idol?
Simple lang, oo.
Wala nang cheche bureche, no, idol?
Wala. Wala na ako ibang binibigay sa ibon ko.
Opo.
Martes lang tsaka ano, uh, Friday.
Opo.
Yun, Friday ko, Vitabuli lang. Tapos yun, yun sa tubig nila.
Yun.
Sa tubig ko, ano lang eh. Uh, ano, Set Pro.
Set pro po.
Oo, yun yung may multivitamins.
Multivitamins lang. Yun.
Ganun lang ang binibigay ko sa ano, sa ibon ko pag derby.
Simpleng-simple. Hindi na pinahihirapan, ano, idol?
Oo, hindi na. Kasi parang ako rin nahihirapan pagka marami akong binibigay.
Opo, opo, totoo.
<laughs>
So, bale, eto, huling katanungan na, idol. Ah, as a veteran fancier, meron po ba kayong basihan dun sa mga, halimbawa, tulad ngayon, meron tayong usap-usapan sa so- social media sa herbal versus synthetic na gamot.
Ah. <laughs>
Para sa inyo po, ano po yung mas, ah, ano po yung <clears throat> maipapaliwanag nyo doon, idol, as a veteran fancier?
Ah. Sa akin naman, kung si, kung ano hiyang nung ano nung fancier na gumagamit ng herbal, wag na natin silang ano yun kasi doon sila nananalo eh.
Opo, opo.
Kumbaga, wag na natin silang ibabash na bakit ganun.
Baliin. Opo.
Yung isa naman ngayon, yung product niya naman na puro ano, oh, eh, wag na, hayaan na lang natin din sila.
Synthetic naman po. Opo.
Patunayan na lang nila na kung nananalo talaga.
Opo.
Kasi yung gumagamit ng herbal, kagaya ni Idol Richie Alan De Leon, o si Boss Manuel Bautista, yun, puro herbal yun.
Herbal po, opo. Opo. Opo.
Kung kasi doon na sila nanalo eh.
Opo.
Bakit pa nila iibahin, di ba?
Opo. Totoo, totoo.
Kaya ano lang tayo, eh, congrats na lang natin sila.
Opo.
Kasi yan, manood tayo sa vlog nila.
Opo.
Malay natin, matutunan natin yung ginagawa nilang diskarte.
May, may ma-pick up na idea, no, idol?
Oo.
Totoo.
Ah, pwede nyo naman i-apply kung talagang ano, eh, kung nanalo kayo, eh, doon na kayo sa ano nyo.
Sa hiyang po talaga.
Oo, wag nyo, wag nyo nang ano, babaguhin pa.
Opo, ayun. So, number one.
Oo.
Yan yung mga ah, tips ng mga veteran fancier.
Mm.
Kung saan na kayo nagsimula, yun na hanggang sa matapos.
Oo. Mm. Hanggang matapos na yun.
Ayun. Ayun, napakasimple.
Oo.
So, depende na lang sa loft management talaga.
Ah. Mm.
Ayan. So, bale, idol, Ah, in case po ba na may magtanong at mag-inquire sa inyo ng mga bloodlines nyo po dito, kayo po ba ay nag-out ng mga linyada nyo dito?
Ah, actually, nakita mo naman yung loop ko, kukunti lang, di ba?
Opo.
Pero meron naman tayo mga painakay ngayon.
Opo.
Ah, pwede naman tayo mag-out.
Opo.
Kasi lahat ng ibon ko, actually, konti lang talaga yun eh.
Opo.
Nagre-release ako, pero pailan-ilan lang.
Ayun. So, yun.
Mm. Mm.
Ah, kung gusto nyo mag-inquire kay Sir Lentoy Cullo ng kanyang mga bloodlines dito na, ayan, kung makikita nyo naman guys, kung ganong karami yung nahihakot na sa kanyang loft.
Ah. Ah.
So, P M nyo lang si Idol uh, Lentoy Cullo sa kanyang F B page. So, bale, ayan, naka-flash sa screen yung F B page ni Idol. Uh, Idol, meron po ba kayo mga isa-shoutout?
Ah. Ah, shout out nga pala sa ano, ah, Team Falcon.
Team Falcon po.
Oo, yun yung team namin dito kay Paring Jed, Paring Roel, ah, Paring Doy, Paring North.
Oh.
Ayan, Paring Richard.
Oh.
So, good luck sa atin lahat sa darating na North Race. Yun na lang masasabi ko sa inyo.
North Race, opo. So, good luck po sa lahat.
Be humble lang tayo pag nanalo tayo. Ayun lang tayo.
Idaan na lang sa mahabang inuman.
<laughs> Ayan. Oo. <laughs>
<laughs> So, ayan. Uh, uh, shoutout po sa mga idol natin dito, lalo-lalo na sa mga ka-area ni Sir ang Team Dasma.
Ah. Mm, Team Dasma. Ah.
So, shoutout po sa inyong lahat. So, bali idol, maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa amin dito sa inyong loft.
Okay, thank you. Ah, welcome.
And then, hopefully, sa mga susunod pa na season, sigurado, may mahihahakot ng mga achievement na naman ang inyong mga ibon.
Welcome. Ah. Mm.
Then, ayun, sigurado, makakabalik tayo kay Sir Lentoy Cullo para mai-revlog siya ulit.
Ah.
So, ayan, kung bago pa nga lang kayo sa aming YouTube channel, eh, mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayo ma-update sa mga bagong video na aming ilalabas. Maraming salamat mga kalapatids! See you next video. Paalam!